Hello, Rad here, and for today's vlog, wala lang. Dito ako ngayon sa Iligan City, so I'm not sure if I'm gonna speak Tagalog the whole time. Maglalagay na lang ako ng subtitle. Disclaimer lang din, I'm not good in translating Tagalog because Tagalog is not my first language. I'm gonna meet some friends also, some old friends. Mimit ko yung mga kaklase ko nung college. Then, may free time pa ako ngayon, so I'm going to church to meet some of my choir mates kasi mass nila ngayon and kakanta sila. So let's see. Ayan, madami ng tao, nakakahiya na. So laban lang din yung pag-vlog natin dyan. Yung nadaanan natin kanina is yung parang street foods. One of the famous street foods here in Iligan City. Feeling turista tayo ngayon dito. Feeling turista sa sarili kong lungsod. Ayan, doon lang po yung simbahan. Ayan po yung simbahan. Ito yung choir kung saan sila kumakanta. Simbahan, ito na yun. Si Marlon. Hi! So, hi!
Hello guys, Rod.
So, Marlon.
Nagtinuod, nag-record na siya.
Ha?
No, nag-record siya.
Yes, nag-record.
Yes, it is, aren't they?
So, sila akong kauban sa choir sa una, like 5 years ago. Si Prince.
Hi! Hello!
Prince, si Ate Annie V, nga nag-birthday lang atong niagi na wala ko pa sa Flexion Paxiw. Wow, kailangan jud i-inform ba?
Kailangan na engage siya. O, di ba?
Kailangan, maski sa una pa, after mag-practice or after ang misa, dire de magtambay sila. Magay kay tiil.
Lakaw, mag-stop og 5 minutes and another lakaw sa stop og another 5 minutes.
So, mga sila.
Yeah.
Nakaplano na sila kung asa sila padulong, di lang sila gana maglakaw-lakaw.
Yes, of course.
Si Ate Helen. Hi, Ate Helen.
Hi! Oh, vlogger kay come, no?
Hala, bati kay kog nawong.
Hello! Sinulog. Transaction, transaction.
<laughs>
Transaction, transition dito. Sorry. Isa na. Maulaw na sila. Brad June, dili maigo imong frame sa nawong.
Pila ta 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mo ni da? Hello, hello, hello. It's me, right?
Igagaw na ako nga murag plato og naong.
Gwapa. Uy, gwapa, uy.
Kita dyan akong panay angle dar oh.
Kung i-convert sa karon. So this is my first time now makaani diri sa unsa ni diri dyan?
Hi. In Hillside daw Food Park.
Hillside Food Park. Like 5 years ago wala murag hawa na kay ni siya diri.
Yes. Bago lang ni.
Murag katong gruto sa Birhen ba?
Yes. Oh, sa Lourdes.
Diri, di ba?
Yes.
Sa unahan sa diri nga linya.
Di man to ata.
Diri ata to. So ay pakita dyan oh.
So, ipakita sa ila ang mga food park.
Ikaw may nakauna-una ana.
Hoy, di ko kabalo.
<laughs> So, si akong igagaw si Janine, gusto siya mag-vlogger pod.
Yeah.
So, siya ang mag-take over sa camera for the meantime kay mangita mig pagkaon. So, Janine.
Yes. I-tour ta mo, guys. Di ko kabalo sa mulingi daw. Dili.
Salang, salang.
Okay. Pagkanda ako mga gwapo na amigo, guys.
Jan, before ka mag-vlog, gunita ni mo laptop.
Palihog sa ko. Tara pa isa ka gwapo.
Camera side.
<laughs> Saan ni pag-off?
Ako'y trick.
Sige, say tricks nimo. Hi guys. So, again, <laughs> di ko kabalo mag-introduce.
Hi, it's me, Mike.
It's me, Mike.
I'm your host for tonight.
Diri mo gud mo.
<laughs> Barbecue na lang og katong seafood.
Hi guys, first time mi nang laag karon. So nag-decide sila kung unsa ilahang palit dire. Unsa iyang decision dali.
Seafood. Seafood, fly, guso, lato, lato, balat.
So ingani kalisod mamili diri guys tungod sa kadagan sa mga pagkaon. Lantawa. Naya mong favorite na makis. Tara guys, all-time favorite na mo na.
All-time favorite.
Uy, dili ko ka zoom. Ipakita na ko balik ang makis nga all-time favorite na mo nga mga mag-amigo, ha?
Future na dara.
Ayun.
Ito sabaw.
Pride of Iligan, makis. Maglechon mi guys. Lami kayo. So asa dapit ang lechon? Let's find the lechon.
Yung palit mo rice, kamo mapalit sa rice?
Lami kay guys.
Lain man ilang rice ni diri. Na ilang rice kay namo ni lechon.
So assistant, pila na lang sukli sa imo ang kwarta da. <laughs>
20 na lang. Makaulit pa man ko ani.
Yes. Next destination. Naka-ID pa ko.
Go gali.
Guys, unsa inyong gipalit diri?
Parang yung pag-ipalit ni Mike kanang 4 to 6 packs with rice and drinks 799. Unsa yung ay kani tanan.
799.
Kani seafood mix.
Yes, nice.
Pasado dyan.
Chili crab, charot.
Pasado dyan.
<laughs> Basa na lang ninyo mga viewers. <laughs> Kami basa daghan kay guys. Sudlanan kini ninyo siya.
799.
Alam mo, awa guys, ilang cart. Diri sila mag-serve.
Tara mo.
Oh.
Ah, kani.
So mo ni lang sudlanan. Oh, mo ta mong gi-order nga 799. Worth it ra siya. Okay na mo?
Pero madagan siya tao diri, no?
Dagan kay ni siya tao diri.
Dagan siya tao ba compare sa kung nakakaroon dito sa sentro mismo?
Yes. Mo na siya ginaingon nga ang taga-Iligan mga <laughs> sawan.
Makita sa now.
Sorry kay guys kay nabaguhan jud ko ani. Tungod ani akong igagaw nga gwapo. Oh, nga vlogger. So gusto ko mag sa taw gwapo kay sila no. Nya ba?
Patasa ang kuan ang
Ako ang ko di ba guys?
Sige pa, sige pa.
<laughs>
Kagwapa eh.
Kagwapa ba?
Yay! Finally, after 48 years of waiting. Hindi mo maingon.
Nasa ko na jud ni sa kuno. Wala ko pagkaon.
Ako wala ko'y maingon.
Iisong mic.
<laughs>
Uy, grabe. Dili siya muligid, guys.
Kolay.
Diha lagi sa pikas table.
<laughs>
Pinapadrit. <laughs> Yung mating ingat di ta malingaw.
Hotdog cuts man gud siya.
Ah, cat station.
Cuts man ang giingon. Baratohon nga hotdog.
Tubi.
<laughs>
Champion.
Okay ra kag dili ko ano. Wala.
Oh, okay ra sa akong walay panit yun.
Panama, Peru, Panama, Peru, Panama, Peru, Panama, Peru, Panama, Peru, Paraguay.
Asa man?
<laughs> Ay, paano ito? Venezuela. Ano ba yung gibagay?
Venezuela.
Lain kay kagibidyoan ba siya ito nimo?
Oh yeah. Oh yeah.
Timailhan nga ang mga taga-Iligan kung dili pala hubog, busawan, pirting daghanag.
Kung dili pusawan pala. Dagan man lodge.
Pala.
Kabalo naman sa pepe.
Oh.
Mag-edit og video kay usually 10 or
Ay, ako na pod. I-edit daw ni niya. Tarungon dyan niya dapat i-edit. Kanang gwapo kay ko. June, wa ko'y labot ko hulbuton ni June. Dili niya ako ah. Ito sa na tong bana ni Janine.
Bana.
Whatever ta.
Ang iyang pinaka love of pinakagwapo niya na.
Gap. Tara. Gap.
<laughs> Kikilig si Francis.
Ako na pod.
Ito na po kay kapiyan mo yan.
Na makagwapo lagi ni na camera.
Nagwapo lagi.
Lang ang gahangad man pwede ana.
Dala. So whatever na lang tadapita. Ay wala pa jud ko kadto dito.
Punit padulong mi og whatever.
Whatever.
Whatever. What?
Dili whatever, whatever. Kaya Glenn, sa tiya.
Tuti. <laughs> Ala, Kuya Glenn, ang biya.
Nami sa the strip. Off doon ako kay scary daw sila. Wa ko'y labot. <laughs> Nandito na po kami sa kalsada at naglalakad. <laughs> Load ako no ko.
Hilas kayo magtagalog na si Mike.
Basta vlogger kay dili siya hinay og lakaw basta.
Lagi, mas hila si Daryl mag-vlogger. Ah, basta vlogger daw kuno kay dili ni. Guys, nandito na ako sa the stream. <laughs> Ayan na.
Hello, hello, hello. It's me, Rad. <laughs> It's me.
Balik.
It's me. Di ko kabalo. So mani.
Ay, Janine, kadugay nimo.
Uy, dili ko kakuan. Rad, Rad. Naman ko'y Rads diri, guys. Itagiya na na. Tinuod jud si Daryl gyud. Amping dad, amping dad. Oh my God, oh my God. Say hello to our vlog, dad. Hey, Rad. Rad. <laughs> Hey, Rad. Hey, Rad. Wait for me. Uy, kagwapa gyud na ako eh. Maski kuan ba, chubby. Chubby lang. Pero gwapa kayo. Hapit na ta sa whatever. So stay tuned. Makita ra ninyo ang kanindot sa bagong establishment diri sa Iligan. Pagkaunan gihapon, guys.
Ipakita mo vlogger na bro.
<laughs> Kuan, dili bagay sa akong vlogger kay mahutdan ko og storya.
Yes, ako bagay kay
Bagay sa iya. Pero dili ko mahutdan istorya kung depende sa topic.
So stay tuned, maghimo ra ko og what's that?
Butan sa pero
Tawag na? YouTube account.
halata man
Nasa station nimo sa kuan dyan para makuan na search nila.
ato nga time kay ongoing ang pag-station nila.
Kuan ako lang name, Charlene Anoos.
Ah, okay, asa kayo i-follow?
Kay murag feeling nimo ba murag nakipag-chat sa nimo kay
Unsay kuan nimo Twitter account?
Sa Twitter, nalimot ko sa Twitter.
kuan
Sa Facebook, Charlene Rabanes.
Sa Instagram?
Sa Instagram, nalimot po ko.
Ikaw, Franz, ang account nimo sa ML. <laughs> Pero follow nila, Franz. <laughs> Dili na muna imnon, guys.
Mag-my day ko ni John.
Amura ng decoration dire para makalingkod mi.
Okay ra, John.
Ihatag na nako, guys, kay ganiha ra gid siya kanan.
Wala ko may istorya.
Eh, dira mi padulong, guys, oh, dira mi. Dira, pero wala mi bakante.
Thank you for watching. I hope you enjoyed this video, and if you did, please give it a massive thumbs up, share, favorite, and please don't forget to subscribe. And once again, this is Rad saying keep calm and be Rad.